Good morning, guys. So meron pong nag-comment dito sa binebenta natin na Ford Everest Titanium 2018. Okay, so sabi niya, dapat daw itong Everest na binebenta ko is mga nasa 550 to 570,000 lang daw po. Okay, this is the 2018, not top of the line, mga boss. Legit na top of the line po yan. Yung iba kasi porke titanium nilalagay na top of the line. Pero may mas matataas pa po na variant. So ito, pakita ko po sa inyo yung mismong comment ni Bossing para maintindihan po ninyo. Okay, so sabi niya rito, mga boss, 8 years old American car pa, mabilis mag-depreciate. In my opinion, sa Pilipinas, huwag kang maniniwala sa low mileage. Marami ang nag-aatras, kahit ako kaya kong gawin. O di ba, proud pa si Bossing na kaya niyang mag-atras ng mileage. Ako nga, boss, hindi ko alam gawin yan eh. Pero ikaw, proud ka pa na sinabi mo pa na kaya mo mag-atras ng mileage. High-end scanner lang ang katapat. I would say 550 to 570. Yun nga daw, mga boss. 550 to 570 daw dapat ang presyo ko rito. Ito sa akin, kabibili ko lang last year. Legit first owner, Dr. May-ari, 64K mileage, 2018 Ford Ranger XLT, 2.2, 530K ko lang nakuha. Okay, so binigyan pa niya tayo ng example. So si Bossing nakakuha daw ng Ford Ranger XLT sa halagang 530K. Ngayon, tinatawaran niya yung Ford Everest ko sa halagang 550. Imagine, 20K lang po ang difference. Ano ba ang Ford Everest? It is an SUV. Ito yung top of the line, mga boss. Hindi po yan peking top of the line na pag titanium. Sa Everest po kasi, mga boss, marami po kasing variant si Everest. Ambiente is the lowest. Sumunod si Trend. Sumunod po si Titanium. Sumunod yung Titanium Plus. Yung Titanium Plus, yung may sunroof, tapos yung naka-power lift gate, tapos may adaptive cruise control, tapos nagpa-park po siya mag-isa. Okay? And then yung pinakamataas, ito po yun. The top of the line, 3.2 liter, yung makina, 3.2. 5 cylinder, 4-wheel drive or 4x4. Okay? Meron din po yung power lift gate, may sunroof, may adaptive cruise control, nagpa-parking po yan mag-isa. May automatic emergency braking din yan kapag may mababangga po kayo. Yes, that is the top of the line. Ngayon si Bossing, kinompare niya yung Everest ko at ang tawad niya is 550K dun sa Ford Ranger XLT na nakuha niya last year ng 530K. Ford Ranger XLT, Bossing, is the lowest variant ng pickup. Hindi ko lang matandaan, mga bossing ha, kung XLT or XLS ang mas mababa. Pero mababa po ang XLT na variant eh, kasi may Wildtrak eh. Yung Wildtrak 4x4 ang top of the line. So yung XLT niya, kung di ako nagkakamali, yan po yata ang lowest variant. Correct me if I'm wrong, mga bossing. Tapos manual pa. This is automatic transmission. This is four-wheel drive.
530 niya nakuha yung Ford Ranger. Gusto niya kunin ng 520 yung Everest ko. Na type top of the line. Pick up na manual na lowest variant kinompare sa SUV na automatic na top of the line variant, tapos ang gusto niya bossing 20K difference, makuha niya yung ating Ford Everest. Actually, tapos ito pa yung funny part doon sa comment ni bossing ito. Magugulat kayo. Last year kasi dito sa comment sa ano namin, sa pag content creator ka, meron ka tinatawag na Meta Business Suite. Okay, so diyan mo makikita lahat ng messages, comments ng mga followers and mga viewers mo. So, isa-search mo lang yung name nila at makikita mo na lahat ng comments nila, the entire ano mo, vlogging journey mo. So, ito, sinearch ko yung pangalan ni boss at nakita ko na last year pala mga bossing, inalok sa akin ni sir yung mismong Ford Ranger na kukuha niya lang. Magkano daw niya nakuha mga bossing? 530K. Eto mga boss, baka magulat kayo ah. Kung magkano niya binibenta sa akin last year yung Ford Ranger na sabi niya nakuha niya ng 530K. Sabi niya, "Idol, baka mapaibig ka. 2018 Ranger 57K Odo, first own, manual, 720K." Okay, so ngayon kasi 60 something na, 60 4K mileage na. So malamang 7K na dagdag mo lang nabili niya last year, hanggang ngayon di pa niya nabebenta. Eh paano binibenta ba naman niya mga bossing? Magkano? 720K. 2018 Ranger manual. Firm pa, ibig sabihin non-negotiable. Okay, nakuha ni bossing ng 530, binibenta niya ng 720. Imagine a 190,000 na tubo. May mga kakilala po ako buy and sell. May mga kakilala akong car dealers. Alam niyo ba mga bossing, sila nakakapagtubo lang sila ng 100K up sa unit kapag ang binibenta nilang unit is 1M ang presyo pataas. Pero kapag ka ganyan mga, imagine guys, 530K niyo mo nakuha, ibebenta mo na 720K, firm, 190K ang tubo mo. Ngayon, saan dyan bossing yung sinasabi mo na kapag ka American car mabilis mag-depreciate ang value? Na in-apply mo nung nambarat ka, pero nung ibinebenta mo na, tiba-tiba ka na, imagine mo 190K ang tinubo mo. Lowest variant pa yan ha, lowest variant pa. Diba? Binabarat ni bossing yung ating unit. Ito kasi mga bossing, para makita nyo ha, na hindi ko kayang ibigay sa 550K. Actually, kung sinama ko si bossing nung binili to, ang laki ng tutubuin ko. Imagine mo, makukuha ko to ng 550K. Para malaman nyo na ito yung top of the line, 3.2, 6 speed, Four-wheel drive yan mga boss. Naka-sunroof. Ayan, sunroof. Ito yung four-wheel drive. Ito yung terrain management, 4x4 low. Differential lock, may adaptive cruise control, naka-power seats, lahat yan bossing. At pasensya na po dun sa nag-comment, hindi ko kayang ibigay sa 550k to. Baka ikaw sir ang paghanapin ko ng 550k na ano, na ganyan, hindi ka rin makahanap sa totoo lang. Tapos, sabi niya, wag daw maniwala sa low odo. Ito pakita ko sa inyo. Kasi itong unit na to mga bossing, nakuha ko to. Ilan na bang mileage nito? This is only 42,000 nung nakuha ko. Parang nadagdagan lang ata ng, ayan na, makikita nyo naman na siguro. Yan, 42,755. Parang nakuha ko to 42,400 ata or 300. Okay? Kaya po nadagdagan yung mileage niyan, syempre mga bossing, pag ako kasi bumibili, sinisigurado ko maayos yung kondisyon. So, tinitest drive ko rin po yan. Noong nakaraan, tinakbo ko po yan ng Pampanga. Okay, so medyo nadagdagan po. Pagdating sa pagbebenta ng sasakyan, mga boss, ang number one rule ko, di baling matulugan ako ng sasakyan, di baling hindi ako makabenta. Huwag ko lang po kayong lokohin. Huwag lang ako magbenta ng pitik, bangga, at nabaha, mga boss. I care too much about my integrity and my reputation kaysa sa kinikita sa pera. Kasi kung pera lang ang labanan, mga boss, baka noon pa, mayaman na mayaman na ako. Okay, so eto mga boss, lalong-lalo na, ang number one rule ko rin sa pagbili ng sasakyan, mga boss, kailangan first owner ka. Lahat ng binentahan ko ng sasakyan, mga bossing, sure ako mga boss na hindi ko pinitik ang mileage niyan. Kahit hanapin natin yung mismong first owner, kasi ako bumibili ko sa first owner lang. Sa first owner lang ako bumibili. Pag second owner ka na, pass na ako. Hindi rin ako kumukuha sa mga banks. Okay? So ganito mga boss, kahit hanapin natin ang first owner niyan at tanungin nyo kung ano yung mileage niya nung binili ko sa kanila, kaya nilang sabihin yung totoo. Hindi po ako namimitik mga bossing. Hindi po ako humahanap ng sasakyan na mataas na ang mileage, na maraming pagawain na laspag na, tapos pipitikin ko lang yung mileage, pagagandahin ko lang konti, tapos ibebenta ko na ng mataas. Hindi po ako ganun mga boss. Ang pinipili kong unit, masyado akong maselan sa unit. Pinipili kong unit mga boss yung talagang literal na sariwa. May mga issues man, minor issues lang. Tapos yung minor issues na yun mga boss, pinagagawa ko pa. Ito, pakita ko sa inyo. Nung nakuha ko tong Everest na to mga boss, ang issue po nito, isa sa mga issue nito, unregistered. Pagkakuha ko mga boss, kinabukasan pinarehistro ko. May penalty, umabot ako ng almost 10K. Paparehistro nito. The next thing, marami po yung minor scratches, mga parang kala mo, mga hairline scratches lang naman mga boss. Ayoko na may ganun eh. So ang ginawa ko, pinabuffing ko. Buo. Magkano ginastos ko sa pabuffing mga boss? 5,000.
Okay, bakit ko pinabuffing, hindi ko pinarepaint? Original paint pa po yung buong body niyan, mga boss. Original paint pa. Karamihan, hindi naman po lahat ng binebenta kong unit. Karamihan, mga boss, halos original paint pa kasi ganun po ako kaselan. Okay? Meron na lang po yung mga naiiwan na issues kagaya niyan. Yung hindi na kaya matanggal ng buffing. Ang solusyon, repaint na. Kaso kaya, nanghihinayang nga po akong ipa-repaint kasi nga po, original paint pa po siya. Kung yan lang po ang issue, ipapa-repaint mo, sayang. Mas maganda ang factory paint kaysa sa nirepaint, mga boss. Mas maganda po. Kaya para sa akin, mas maganda na naiwan na lang yung mga minor issues na yan kaysa ipa-repaint ko po. The next thing, eto. Magkano nagagastos ko? 15,000 na agad. Kakukuha ko pa lang. Eto, mga boss, nung nakuha ko to, basag yan. Basag. Kuha ko po dyan sa panel pa lang 3.8, tapos DIY ko lang. Kung pinagawa po yan sa iba, malamang ang installation niya mga nasa 1,000. Okay? So magkano na agad yun? Sabihin na lang natin 3.8 plus, sabihin na natin 700 yung labor, 4.5. O di nakaka 19.5 na ako. Ano pa mga bossing? Interior detailing and engine detailing. Kapag nagpa-detailing po sa labas, nung hindi pa ako marunong magpa-detailing, nasubukan ko magpa-detailing ng Ford Everest, mga boss, ang singil sa akin is 8,000 interior detailing. Kasama car wash, kasama engine bay. 8,000. O di ba? Gumastos agad ako, mga bossing, ng almost 24K. Tama ba? Hindi, hindi lang. <laughs> 'Di ba? Hindi lang. Parang mga almost kulang-kulang 30K na yung nagastos ko pagkabili ko lang. Samantalang minor issues lang naman po lahat yun, mga boss. Pero ako, mga boss, pag nagbenta po kasi ko, ayoko na meron pang iisipin yung bibili. Tapos sagot ko pa ang transfer of ownership kasi yun din po ang pangako ko sa binilhan ko, sir, para po sure tayo na malinis ang papers niyan pagkaalis sa inyo. Sinasagot ko po ang transfer of ownership sa new buyer. Okay? Ngayon, sino-shoulder ko pati yung expenses po nun. So, pasensya na bossing dito kay sa nag-comment. Hinide ko na lang din yung pangalan ni boss pero hindi ko kayang ibigay ito sa 550, boss. Alam mo yan. Mukhang nagba-buy and sell ka, so alam mo hindi ka makakakuha ng literal na sariwa na 2018 na 4-wheel drive. Top of the line sa halagang 550K.